Nito lamang nakaraang buwan, April 18, 2024, isang nakakagimbal na pangyayari ang naganap sa India na labis na ikinaingay ng kanilang bansa. Sapagkat sa ilalim ng tirik na araw, isang dalaga ang pinagsasaksak ng isang lalaki sa loob mismo ng kanyang paaralan at sa harap ng mga tao. Sa loob lamang ng ilang minuto, ang isang dalagang babae ay naging biktima ng isang karumaldumal na pagpatay. Ang dalaga ay kinilala bilang si Neha, isang babaeng may pangarap sa buhay. Bakit nga ba sinapit ni Neha ang nakalulumong katapusan na ito? Sino ang gumawa nito sa kanya? Mahuhuli kaya ang salarin? Kung nais mong malaman ang buong detalye patungkol sa pagpatay, halika at aking isasalaysay ang mga pangyayari patungkol sa pagkamatay ni Neha. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Neha Niranjanaya Hiremath ay isinilang noong 2001 sa Hubballi, Karnataka, India. Siya ay isa sa dalawang mga anak ni Niranjan Hiremath, isang politiko, at ni Geeta Hiremath, isang may bahay. Ang relihiyon ng buong pamilya ay Hindu. Si Neha ay nag-aaral sa Sanskar English Medium School. Na kasalukuyang nag-aaral ng Master of Communication Application o MCA degree sa BV Bhoomaraddi o BVB College of Engineering and Technology. Inilarawan si Neha bilang isang mabait, mapagmahal, magalang na anak at makulit na kapatid. Bagaman malapit silang pamilya sa isa't isa, mas madalas niyang nakakasama ang kanyang ina na para bang sila ay matalik na magkaibigan. Kaya naman ang tanging mga lugar lang na parati niyang pinupuntahan ay ang kanilang bahay at ang kanyang paaralan. At kung sakaling sa ibang lugar siya pupunta, nagpapaalam siya ng maayos sa kanyang mga magulang o kaya naman kasama nito ang buong pamilya. Ang pamilya ni Neha ay masayang-masaya na tila wala na silang hihilingin pa. Dahil may masagana silang pamumuhay, may mga anak na masisipag at mababait, at may mga asawang nagsusuportahan sa isa't isa. Ngunit sa hindi inaasahan, dadapuan ng sakit si Neha na tinatawag na typhoid fever. Ang typhoid fever ay isang life-threatening infection na dulot ng bacterium na Salmonella typhi. Karaniwan itong kumakalat sa pamamagitan ng kontaminadong pagkain o tubig.
Kapag ang Salmonella typhi bacteria ay natunaw, sila ay dumarami at kumakalat sa daluyan ng dugo. Kaya naman sumailalim si Neha sa matagalang gamutan. Makalipas ang 2 buwan, nais ni Neha na pumasok at dumalo sa pagsusulit sa kanyang paaralan, upang sa ganon makahabol man lang siya sa kanyang mga naiwang aralin. Dahil naniniwala siya sa kabila ng kanyang karamdaman, nais niyang makapagtapos ng pag-aaral upang matupad ang kanyang pangarap, hindi lamang para sa kanya, kundi para sa kanyang pamilya. Kaya sa kabila ng kanyang sakit, pilit siyang nag-aral ng mabuti para sa nalalapit niyang pagsusulit. At noon ng umaga ng April 18, 2024, siya at ang kanyang ina ay pumunta sa kanyang paaralan upang kumuha ng pagsusulit. Ang kanyang ina ay naiwan sa labas ng campus habang siya naman ay dumiretsong pumasok sa loob. Dahil umaga ang pagsusulit at matatapos ito ng hapon, pansamantalang umalis ang kanyang ina. Sumapit ang 4:25 ng hapon, nakatanggap ang ina ng tawag mula kay Neha upang sabihin na tapos na ito sa pagsusulit at maaari na siyang sunduin nito. Lumipas ang 5 minuto matapos ang pagtawag ng anak, malapit na siya sa paaralan. Pagkarating, napansin na lamang ng ina na tila nagkakagulo sa loob ng campus. Sa hindi malamang pakiramdam, tila nakaramdam siya ng takot at kaba. Samantala, bago pa ang kaguluhan, mga bandang 4:30 ng hapon, natapos na ang pagsusulit ni Neha. Kaya siya ay nagpasya ng umalis ng silid at sinimulan na niyang tawagan ang ina. Nang matapos ang kanilang pag-uusap na mag-ina, naglakad na ito papunta sa gate kung nasaan ang ina. Habang naglalakad, napansin niya na may papalapit na isang lalaki sa kanya. Ang lalaki ay nakilala niya dahil ito ay kanyang matyagang manliligaw. Ito ay si Fayaz Kondunay, 23 taong gulang mula sa Sainagar, Monavali, sa Vati ng Belgavi District. Ang kanyang mga magulang ay sina Sina Mumtaz, isang guro, at Baba Saheb Subani. Siya ay dating schoolmate ni Neha sa Sanskar English Medium School. Ang kanyang relihiyon ay Muslim. Katulad ng aking nabanggit, kilala ni Neha si Fayaz kaya para sa kanya isang normal na pagtatagpo lamang ang paglalakad nito na papalapit sa kanya. Subalit sa hindi inaasahan ni Neha, naglabas ng kutsilyo si Fayaz. At walang ano-ano, inundayan niya ng saksak ang dalaga. Makikita sa CCTV si Neha sa may kanang bahagi na nakabag. Makikita naman sa kaliwang bahagi si Fayaz. Nang makita ni Neha si Fayaz, mapapansin ang pag-urong ni Neha ng bahagya. Ito na marahil ang oras na nakita niyang may kutsilyong hawak si Fayaz. Ilang saglit lang makikita naman ni Fayaz na agad na tumakbo papalapit sa kanya at agad siyang inundayan ng saksak.
Sa unang saksak, makikitang nagtangkang umiwas si Neha. Subalit hindi siya tinigilan ni Fayaz kaya siya ay napahiga na lamang sa sahig at pilit na lumalaban para sa kanyang buhay. Sa kasamaang palad, patuloy siyang pinagsasaksak ni Fayaz ng humigit kumulang na 7 beses. Makikita rin sa CCTV ang panonood lang ng mga mag-aaral habang nangyayari ang pananaksak. Marahil pare-pareho silang nabigla sa mga pangyayari. Matapos ang ilang minutong pananaksak ni Fayaz ng maraming beses kay Neha, makikita ang agad na pagtakas nito na tumakbo sa kanan. Habang ang mga nakasaksi ay tumawag ng mga pulis. Wala pang 3 minuto, dumating na ang mga pulis sa lugar. Sa kabutihang palad, na aresto si Fayaz ng Vidyanagar Police sa tulong ng mga mag-aaral na pumigil ditong makatakas. Subalit si Neha ay binawian na ng buhay bago pa man ito makarating sa Karnataka Institute of Medical Sciences o KIMS dahil sa natamong tama sa leeg. Habang ang ina naman ni Neha ay naghihintay na lumabas ang anak mula sa campus, narinig niya na si Neha pala ang pinagsasaksak. Kaya nga nang malaman niya na ang anak pala ang dahilan ng kaguluhan sa loob, nag-iyak na lamang ito ng walang humpay. Dahil hindi na niya muling nakita ang anak, ni hindi niya man lang ito naipagtanggol. At ang tanging alaala na lamang niya sa anak ay ang huling mga ngiti nito bago pumasok sa campus. Noong April 19, 2024, nagtipon-tipon sa Vidyanagar Police Station ang pamilya ni Neha at ang Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad o ABVP para hilingin sa mga pulis na ibigay sa kanila si Fayaz. Kasabay nito ay ang pagsarado ng mga pampublikong kalsada ng mga Hindu organizations at ng taga-suporta ng ama ni Neha. Kinabukasan noong April 20, 2024, nagkaroon ng controversial interview ang ina ni Fayaz na si Mumtaz. Ayon kay Mumtaz, sina Fayaz at Neha ay matagal nang magkarelasyon. Ngunit nakipaghiwalay umano si Neha na labis itong dinamdam ni Fayaz kaya na-depress ang kanyang anak. Patuloy sa kanyang paglalahad, ang kanyang anak umano ay matalino at mahilig sa sports. Ngunit mula nang maghiwalay ang magkasintahan, tila nagbago ang pag-uugali ni Fayaz at hindi na daw siya madalas kausapin ito. Dahil nawalan daw ito ng ganang kumain, madalas na laging gising at walang ibang kinakausap maliban sa ina. Sa pagkakataon na yon, sinubukan daw kausapin ng ina si Fayaz upang sabihin na kailangan niyang ibalik ang dating masayahin, matalino at may pangarap sa buhay para tanggapin muli siya ni Neha. Makalipas ang ilang araw mula ng pag-uusap ng mag-ina, noong April 13, 2024, nagpaalam ang kanyang anak na maghahanap umano ng trabaho. Pagkatapos ay umalis na ng kanyang bahay.
Magmula noon, hindi na siya nagkaroon pa ng balita sa anak. Hinayaan na lamang niya ito dahil ang buong akala niya ay inaayos nito ang kanyang buhay. Subalit isang araw, ibinalita na lang sa kanya ng kanyang pamangkin na nasa television na ang kanyang anak at nasasangkot na ito sa pagpatay. Dahil sa narinig na balita, labis umano siyang nalungkot sa ginawa ng anak. Samantala, ang ama naman ni Fayaz na si Saheb ay humingi ng pasensya sa pamilya ni Neha patungkol sa nangyari at sa ginawa ng anak. Patuloy sa kanyang salaysay na handa at tanggap niya kung anong parusa ang nararapat para sa kanyang anak. At wala rin siyang alam sa salaysay ng asawa dahil matagal na silang hiwalay nito. Nang dahil sa salaysay ng ina ni Fayaz, ang pamilya ni Neha ay labis na nagalit sa pinahayag nito. Dahil ayon sa ama, matagal nang hinaharas ni Fayaz si Neha patungkol sa panliligaw nito, na kung saan tinanggihan ito ng dalaga at personal na kinausap ng ama ni Neha si Fayaz na tumigil na ito sa panggugulo sa anak. Dahil kung hindi, mapipilitan siyang magsumbong sa pulis. Dagdag pa sa pahayag ng ama ni Neha, kinausap umano nito ang mismong mga magulang ni Fayaz patungkol sa panghaharas at panggugulo sa anak. Maliban sa pagtanggi ni Neha, malabo rin umanong magkaroon ng relasyon ang dalawa dahil hatid sundo umano ng ama si Neha. At higit sa lahat, magkaiba sila ng relihiyon. Kaya naniniwala ang mga magulang ni Neha na ang ginawa ni Fayaz na pagpatay ay kaso na tinatawag na love jihad. Ang love jihad o Romeo jihad ay isang conspiracy theory na nagpapahiwatig na ang mga lalaking Muslim ay nagtatarget ng mga babaeng Hindu para sa pagbabalik loob o pag-convert sa Islam. Ito ay sa pamamagitan ng mga paraan tulad ng pang-aakit, pagpapanggap ng pagmamahal, panlilinlang, pagdukot at pagpapakasal. Ito ay bilang bahagi ng isang mas malawak na demograpikong digmaan ng mga Muslim laban sa India. Makalipas ang 3 araw matapos ang pagpatay, may lumabas na isang larawan na nagpapakita na magkahawak kamay umano sina Fayaz at Neha. Ito umano ay nagpapatunay na may relasyon ang dalawa. Subalit ang larawan ay hindi ko na nakita, gayunpaman, ayon sa ulat, inaresto ang dalawang kabataan na nagpost ng mali o kasinungalingang larawan. Dahil sa kaso ni Neha, maraming mga sikat na tao sa India ang nagpo-post ng kanilang suporta sa pagkamit ng hustisya para sa dalaga. Ang ilan nga sa post ay mula sa ilang sikat na mga tao. Katulad ni Pranita Subhash na nagpost sa kanyang social account. Ang kanyang post ay aking isasalin sa Tagalog. Nakakalungkot talaga ng puso marinig ang kwento ni Neha Hiremath. Bigyan nawa ng Diyos ng lakas ang kanyang pamilya. Sa isang bansa kung saan ang castle, relihiyon, mga isyu sa komunidad ay ginagamit lamang para sa vote banks politics, umaasa akong manaig ang hustisya.
Maliban dito, ang isa pang post ay mula sa isang social media influencer na si Priya Savadi. Ayon sa kanya, nawa ay mabitay sa lalong madaling panahon si Fayaz. Dagdag pa niya na pinipilit umano ng mga Muslim ang kanilang mga babae na magsuot ng burka at manatili sa bahay. Ngunit tinutukso at binabastos nila ang mga babaeng Hindu sa mga lansangan. Nang dahil nga sa naganap na pagpatay, naging mas malalim ang usaping ito. Sapagkat hindi lamang sa usaping relihiyon ang nasangkot, kundi ang seguridad ng mga tao. Na tila ang pagpatay ng tao ay napakadali lamang para gawin sa isang tao. Lalo't nangyari ito sa loob ng paaralan na may mga security at sa isang maliwanag na araw sa harap ng napakaraming tao. At ang pinakamatindi pa dito, ang dahilan lang ng pagpatay ay dahil sa pagtanggi ng dalaga sa inaalok na pag-ibig ng isang binata. Sa kasalukuyan, ang kaso ay patuloy pa ring umuusad at umaasa ang pamilya at ang mga tao na mabibigyan ng hustisya ang kamatayan ng isang dalaga na may pangarap sa kabila ng may karamdaman. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina C. Marcos, Christy Alensonorin, Caroline and Jean Garcia from San Diego, at ang new subscriber na si Cyprus. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Neha Niranjanaya Hiremath. Ako po si G. Maraming salamat.